Alam nyo ba na ang bomb joke sa eroplano ay bawal na bawal? Pwede kayong makulong at magmulta under Presidential Decree one seven two seven or ang tinatawag na anti-bomb joke law. Pwede kayong makulong until five years at may multang forty thousand pesos. In any forms to, Masters. Verbally, in writing, or kahit sa pag-post sa social media. Marami nang nakulong dito dahil hindi sila aware. At sabi nga nila, ignorance of the law excuses no one. Kaya don't forget to follow Master Bae para sa aviation-related content. Ito ang latest na incident. Nangyari yan sa Cebu Pacific Flight five J six one seven. Paglapag nila sa Bohol Panglao International Airport, nangyari ngayong araw March twenty-two around eleven twenty A M, narinig ng cabin crew ang dalawang pasahero na nag-joke about bomb. So under protocol, sinearch ang buong eroplano ng C A A P at C I A S. At thankfully walang nahanap na bomba. At sa dalawang pasahero na nag-joke, they were placed in police custody. So laging tandaan, wag na wag kayong magbabomb joke. Dahil safety issue to. Dahil linalagay nyo sa peligro ang buhay ng mga pasahero. Pati na din ang eroplano. At bukod dyan, madidelay talaga ang flight. Dahil may mga protocol na gagawin. Kaya napakalaking abala to sa mga pasahero. Alright Masters, thank you for watching and follow for more aviation content, Master Bae.